Hi guys, for today's video, magna-nature trip muna tayo para ma-experience mo din ang simpleng buhay dito sa probinsya ng Japan. Kasama tong mga ropa, mga kabatch ko dito sa Japan, nag-day camp kami. Tamang food trip lang sa tabi ng ilog. Kaya habang nanonood ka dyan, isasama ka na rin namin para makapag-relax ka rin for today's video. Dumaan nga muna pala kami dito sa may supermarket para bumili ng mga lulutuin mamaya. Alas diyes na nga to guys ng umaga nung bumiyahe kami papunta sa may camping area. Kasama ko nga ngayon guys si paring Hapon, tapos itong mga tropa, mga kabatch ko dito sa Japan. Kung napanood nyo nga guys yung dati kong video na nilipat na ng ibang branch itong si paring Hapon. Bali sa kanilang branch siya nilipat kaya sila na yung magkakasama sa trabaho ngayon. Kaya ako lang dito yung saling pusa sa kanila. Yun. Fast forward, pagkarating nga namin guys, dito na kami pumwesto. Apakaganda nga kasi malapit lang kami sa ilog tapos hindi sobrang mainit. Doon kasi guys sa may unahan, andun nakapwesto yung ibang mga nagde-day camp ngayon dito. Halos every weekend nga guys, maraming nagka-camping day camp dito sa Japan natin. Gantong season kasi, ganto yung mga hobby ng mga tao dito. Dito kasi guys sa napuntahan namin, walang bayad dito, walang entrance fee, kaya pupunta ka lang tapos pwede ka nang makapag-relax. Marami nga guys dito sa Japan natin ng mga gantong lugar tapos walang bayad, pero meron din naman yung may bayad pero sulit din talaga dun. Pero kapag kami gantong biglaan lang yung ayaan, dito na kami pumupunta, sulit din naman. Ilang oras lang din naman kasi kami dito, tamang magpapahangin lang sa gilid tapos food trip food trip lang. Sineta pa na nga namin dito guys ni paring Jaspa yung mga lamesa tapos yung upuan, pati na rin yung mga napamili namin. Ito kasing si paring Mon tumulong na sa paghahakot ng iba pang gamit na nasa sasakyan pa. At habang nagsiset up pa nga kami guys, binaba din muna namin dito sa ilog yung mga inumin namin. Ngayon na naman nga lang kami guys nagkita-kita nitong mga kabatch ko. Medyo malayo din kasi yung lugar nila tapos minsanan na lang din kami magkatimingan. Kaya shoutout sa inyo mga ropa. Ngayon nga guys, tag-init dito sa Japan natin, parang madalas tayo nito makakapag food trip food trip sa labas, makakapag day camp o kaya naman overnight camping. Ito nga pala guys yung mga pinamili namin kanina, yung mga karne dyan, well marinated na yan. Dalawa nga lang guys yung dalang lutuan namin dito, kaya kami muna nito ni paring Von yung unang natoka sa pagluto. Habang nagluluto nga guys, nainom na rin kami dito ng mainit na kape. Literal kasi kanina na pagkagising pa lang namin, sinundo na kami nito ni paring Hapon. Pero apakagandang experience nito guys, napupunta ka dito na antok pa tapos magigising ka na lang sa sobrang relaxing ng lugar. Tapos sabayan pa ng masasarap na pagkain tapos magandang weather. Ah, sulit naman talaga yung day off namin ngayon. Konting pasilip nga din muna pala guys sa mga pupood tripin natin ngayon.
Peanut.
おめでとうございます。乾杯。
Sinindihan na nga rin namin to guys, baon namin kahoy dito kahit hindi pa gabi magbo-bonfire na tayo. Dahil matagal pa nga siya maging uling guys, kaya inihaw na rin namin tong mga dala naming sausage dito, tapos itong malaking marshmallow. Fast forward na natin guys, bago pa kami dito abutin ng dilim. Alas kwatro na nga guys ng hapon. Nag-pack up na nga rin kami para makauwi na. Ilang oras din kasi yung biyahe para makapahinga rin ng maaga. Pagbigyan niyo muna kami ngayong araw guys kasi bukas balik na naman kami sa trabaho. Baklasan na naman ng gulong ng truck. Dito nga guys sa Japan natin, kapag ganitong magre-relax at magpo-food trip tayo sa labas, dapat pagkatapos lilinisan din talaga natin. Kaya malinis dito guys sa Japan natin kasi tinitake home talaga nila yung mga basura nila dito. Yun lang, dito na lang. Huwag ulit mawala bukas. Maraming salamat ulit sa iyong ilang minuto.